Advance Merry Christmas po. Pidol po. Picture taking na lang ang picture taking. Wala po akong magawa eh. Nanonood ako ng TV. Pinatay ko naman, naiinip na rin ako, bumangon ako. Ito, naisipan ko naman mag-picture taking po. Papasko na po ah. Tawanan na lang tayo. Tawanan, ngiti yan. Makukuha na lang sa tinginan yan. Yung problema. Di ba? Mabuti kayo, masasaya kayo sa Pasko. Ako, malungkot ako sa Pasko. Pero kakayanin. Talagang ganyan ang buhay. Kahit pusa, wala akong makausap eh. Tutulog na yung pusa. Pangalimang palit ko ng damit siguro ito. 1, 2, 3, 4. Pang-apat. Gala rito. Pabago-bago po na pwesto. Hindi naman ako makakanta. Hindi makakatsyempo, mahina. <laughs> Ito na lang. Bukas na lang. Si Pidol po ito. Si Dol Pidol. Porma-porma na lang. Ngitian na lang. Kaya nga po pangalan ko si OJ. Lagi nakamasaya kahit may problema. Joy pa rin. Salamat po. Naka 2 minutes na. Tama na yung 2 minuto.